Inatasan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga kinauukulang ahensya ng gobyerno na agad na resolbahin ang hinaing at tugunan ang mga pangangailangan ng mga magsasakang apektado ng El Nino. Sa kanyang pagbisita sa San Jose Occidental Mindoro, personal ding inalam ng Pangulo ang matinding pinsala ng tagtuyot sa mga sakahan doon. Si Alan Francisco sa detalye.
Personal na bumisita si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa San Jose Occidental, Mindoro. Nag-inspect siya sa mga sakahan para makita ang pinsala ng El Nino sa mga pananim. Namahagi si Pangulong Marcos ng ilang kagamitang pang-agrikultura at financial assistance.
Ito po ang aming ginagawa upang tumulong. At ang tinatawag namin dito is the whole of government approach. Ibig sabihin, lahat ng pamahalaan, lahat ng iba't ibang departamento ng pamahalaan ay sabay-sabay na tumutulong.
Ito po ay pinamimigay namin sa mga membro, pambili nila ng krudo para sa water pump, pang-ayuda po sa El Nino.
Personal ding humarap ang Pangulo sa mga magsasaka at mangingisda. Dito niya pinakinggan ang kanilang daing para matugunan.
Dahil nga sa lumalang El Nino ay nahirapan po tayo makapag-produce ng magandang quality na sibuyas.
Kaagad na inatasan ni Pangulong Marcos sa mga ahensya ng gobyerno na resolbahin ang hinaing ng farmers. Kasama na rito ang pagpapagawa ng irigasyon at post-harvest facilities.
Kaya pinapaspas namin yung paglalagay ng solar pump at saka pati na yung dam na pinaplano ng NIA at para yung supply ng tubig ay mapalawak natin yung irrigable land. Kasi basta't irrigated, kahit na may ganito, kahit na may El Nino, pwede pa rin eh, pwede pa rin. Tapos marami tayong binibigay, marami tayong dinadala na post-harvest facilities para imbis na ginigiling pa yung palay, malayo pang dinadala, yung kung saan-saan pa dinadala. Kaya dito nang gagawin para menos sa gastos, menos sa mas malaki ang kikitain ng farmer.
Para naman sa mga hindi maabutan ng tubig, tutulungan sila ng crop insurance ng Department of Agriculture. Sa gitna ng pananalasa ng El Nino, siniguro ng Pangulo na sapat ang supply ng bigas. Bukod sa El Nino at agrikultura, inalam din ni President Marcos ang power situation ng Occidental Mindoro. Mabilis naman siyang naglatag ng solusyon.
Ang pinakamabilis, solar. Dahil ang solar, Wala, basta kung meron kayo ng solar cell, eh, pwede nang gamitin kaagad yun. Pero ang long-term solution dyan, hindi lamang yung solar. Kasama sa long-term solution yung solar, yung wind, yung hydro, yung geo, lahat ng ating makuhanan ng power ay pinag-aaralan natin at pinapatibay natin ang sistema. Pero sa Mindoro, both Oriental and Occidental, ang long-term solution is yung submarine cable para makabit na sa grid. Dahil yun ang problema dito, hindi pa nakakabit sa grid. So naglalagay na tayo ng submarine cable para dito specifically for Mindoro.
Dinalaw rin ng punong ehekutibo ang bagong Pilipinas Serbisyo Fair at Kadiwa ng Pangulo. Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.